Ang mensahe ng Diyos sa mga Katoliko sa kapistahan ng kanilang Diyos-Diyos ang rebulto na gawa sa kahoy at bato. Narito ang sinasabi ng talata ng Biblia na mababasa sa Amos 5:21, "Napupuot ako sa inyong mga pista, hindi ako nalulugod sa inyong ginagawang pagtitipon, kaya kahit dalhan pa ninyo ako ng sari-saring handog, kahit pa ang pinakamabuting handog ay hindi ko tatanggapin. Tigilan na ninyo ang maingay ninyong awitan, ayokong makinig sa tugtog ng inyong mga alpa, kaya yang tradisyon sa kapistahan ng inyong rebultong Diyos-Diyosan ay itigil nyo na, marami ang napeperwisyo, kasuklam-suklam kayo sa Diyos."